Para sa mga baguhan dito kay Boloup application na hindi pa alam kung paano mag-task, so make sure na meron na kayong agency or success na yung authentication nyo dito para makapag-task na kayo. Dito nyo makikita yung task nyo mga B. Nakikita nyo ba tong bilog na to? At dyan nyo rin makikita kung ilang oras kayo magtatask. Kapag newbie at bago pa lang talaga, kaka-download ka pa lang, kaka-join pa lang, merong newbie task dyan, B. Makikita nyo yun dyan. Makikita nyo kung ilang oras yung task nyo at kung ilan yung rewards na makiklaim nyo. So, pwede kayong mag-open ng sarili nyong panel or party room. Ayan. Counted po yung oras niyan at paalala lang, huwag nyong ibaback or i-home yung inyong cellphone. Huwag nyo ring i-off ang screen para tumakbo yung oras nyo. Kung ayaw nyo namang mag-open ng sariling room, pwede kayong pumunta sa aking panel. So, i-follow nyo lang yung aking Boloup I D dyan and then punta kayo sa following. Online man ako o hindi dito kay Boloup, pwede po kayong umupo dyan. So, i-click nyo lang to, H Y Agency, and then, yan. Pwede na kayong umupo dyan sa mga available na seat. Ang kagandahan kasi mga B, kapag makikiupo ka lang or makikitask ka lang, is mabilis mong madedetect kung nakaupo ka pa ba or hindi. Lipat ka lang ng ibang upuan. So, halimbawa, i-off natin itong ating cellphone, i-off natin yung screen. And then, open ulit natin, tapos try natin umupo or lumipat ulit ng ibang pwesto. So, ayan, di ba, nakalagay is disconnected. Ibig sabihin, nung in-off natin yung screen natin or nag-back tayo, nawala tayo dito sa tasking natin, nalaglag ka na agad nun. Okay? And then, reconnect mo lang. So, ayan, makikita nyo yung iba mga nalaglag na din, di ba? So, lipat ka lang ulit or upo ka lang ulit para tumakbo ulit yung oras mo. Kaya mas okay kung makikiupo ka na lang para click mo lang yung mga bakante na yan. Malalaman mo na. Kapag nalilipat ka na ganyan, ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin yung oras mo. Kaya mas okay mga B na naka-on lang yung screen nyo. So, ganyan mag-task dyan ha. And then, medyo matagal mag-update ng oras dito. Pero as long as naka-open lang yung screen nyo, huwag nyo munang gamitin yung cellphone nyo. Kung may split screen, mas okay. Kapag may split screen, pwede siya mga B. Ito kasing cellphone ko is walang split screen. So, sa mga katulad ko dyan na walang split screen yung cellphone, ayan, itask nyo muna bago nyo gamitin yung cellphone nyo.